Sabi ni Santo Manguno na adyo ko na na'y mananambal na musuod sa langob. Huwag maunang musuod sa remig langob karon kay basi namin maaptan rin mananambal. Huwag kanis sa ring langob na mong gisudlan karon kay grabe yung pagkadakuha o pagkadelikaduha. Huwag maunang sa ring nisuod miyog langob kay kuryos kayo may kung unsan natambal ang kuhao nila. Huwag maunang ni nanami sa tunga-tunga. Oh, may muot na. Sa pinaka-oras na mong lakaw, naabot na yung taon may. Hindi kami dito, maunang yung mong ginaog. Oh, wala, ang ulang, ang batuloy na rin, silak-silulak. karon ding at lawa kay Bernie Santo man ron mo nang pagnaog nako na nadere akong mga amigo kay ang tripping lagi namo karon kay manood mi og langob kay basi nami na makitang mananambal ug ang langob na sa dena mo atuan kay kaluyuan ning bukira mao nang lutas na sa sa lakaw ani kay grabe ang pagkainita ug pagkalayua ug kato ding last na mong giblagan na lugar kay nana sa climbing diri ah ug kani ding langob na mong atuan kay dako kayo ug nasa kuno ni story pero depende ra na kung motuo ba ta kay istorya istorya ra man sad kay ang istorya mangod nila namo kay sa una no, pwede ko ka makahuam dre og plato ug kutsara kay kung naa ko na ipista dere mang huamra ko silag plato o kutsara dere sa langob ngob ngob ug nang ikaw kuno ko na ibalik nimo sa langob kaya ang imo ang gihuam na kutsara o plato na anak kuno pero inihap sa pero mao kuno wala na karon kaya na ako na huam sa una na wala gi uli kwa siguro nang hugas kaya mao nang maikog mo uli mao nang kamo comment ko na mo kung ba yun mga story sa langob mao na hambyo totoon musod tadya ah kasi mga mananambal pero ingon sila, basta na ako ng tasing Ato pa akon. Huwag sa pag naog din ni Modria sa langob, kaya grabe ng pagkalisura. Ano Kalisod ang imuhang naogon. Yung gabot ni Modria mo na niyo. Ano makita. O pakiton dito mo kung unsa kanindot ang biyo, O pagabot na mo sa langob, ni diretso sa Midria Oxford so, kay basi na mi maabtan diri mananambal para makabidyo ta kung unsay buhaton nila. Pero sa pagsodyo nako na ako diriya sa langob, galain jud ako ang kulba. Tungod sa kadako sa langob, ug nilo kayo. Ug sa sad Bernie Santo ron tingawas kuno sa mga bitin basta Bernie Santo. Umaw na makita ninyo sa video nagsige na lang jud kong lingilingi kay basi nog naiba na kon dire na. Patay dito tag mapakan. So sila nila host. kami tulomi mi kamuk dire nagpabilin. Og oh, maunan dire nagpabilin ra ko kay hadlok jud kayo ko. Dili ko kay explain anong hadlok kayo ko kay feel na ko murag na yun, nasiglan, na siglan taw namo. Nilo kayo. Uh, so karon dili ni edit ha nagaso ko promise. Tara mi tunga tunga. Mulahos pa sila sila mulahos sila pero ako murag di na kay... Hadlo ko kay hadlok ko nakakulbak <tik> mo sa dinig wala sa dami, may mananambal rin abtan, abutan baw lang ng langob ang ka nanambal, mananambal ba ng langob pero ni try rin may sa grabe ay sa nila kay maunin na hitabo na gyanan gilawos mo napayhangin ginawara na tambal <tik> parang ay ito mo mga buong ha parang lang to ay mo mga Ha? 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 Lovely, mao nandarin na pita na palumbahay na may dagang sa gawas kaya nakadungo ko na silang tingog sa sun. Namura sila gisinyasa, nadili sila palahosun.

paminawa daw ninyo tarong kung unsa tong nitingog kay mao na ang inong mao na din na kanay mi mao na dire na lang mi sa gawas sa langob magluto na lang mi dire kay naadlok na mi musod kay nanimbaut na akong balibo may pag magluto na lang mi dire sa isda na mong gidala kay amos sang suwayan kung unsa may tabo na mo kung magsugba mi kay usa man sad ang totoo nato na kung birni santo dili pwede magsugba kay maglagom-lagom kuno ato ang naon kung mukaon tag sinugba labi na kung pagod mao na nga mo suwayan dire kung unsa may tabo na mo o pasensya kayo sa mga motuo diha kay kaning amo ang gibuhat ganahan rami ma experience kung unsa may tabo mao na pasensya jo kay ninyo mga idol. Lord, thank you kay sa grasya. Amen. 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 O kung sa pamaydugayan diyan ninyo mga idol, mga aunta ninyo Kay gutom kayo, kay dalani sa kakulba, ang mua. Kay first time dyan mo na hitabo, na ingon ani Mauna sa mga ganahan dyan diyan mo experience Location dyan ni among gyanihan na nalangob. Kay apir poog, kang gansi ang pangahan ani Nalangob. langob Preo sa tamuso, dato sila tagaan sa da, daanog saging, bali alay ba Mamunay kinaraan Oh, inyo na na, emu pangatlo ka. Hah? Tapi, tibi, tibi, tibi. Tapi, nah. <laughs>